Hi guys! Kamusta kayong lahat? Louyin Antonio for your host and welcome to my channel. Ayan, welcome po para po dun sa mga bago sa aking YouTube channel at welcome back naman po dun sa mga dati nang nakasubscribe at patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Ayan. It's been a while na wala akong upload, ano? I think may kulang isang buwan na or one month na, no? Nung last time ako mag-upload, uh, because alam niyo naman po, no, dito sa Hong Kong, uh, start na ng pasukan, no? O parang nakaka two weeks na ng start, ng start ng pasukan ng aking panganay na alaga. Uh, at dahil doon, no, sinamantala ng aking mga boss ng pagta-travel. Ayan. Hindi kasama si Inday sa pagta-travel, pero after ng travel nila, syempre maraming trabaho si Inday. At saka nung umalis din sila, no, general cleaning tayo. So, ayun, medyo busy, busy, busy na. But for today's video, no, uh, pag-usapan natin regarding dun sa day off. Ayan. Kasi marami ko naririnig. Uh, actually, dito recently, no, marami ako nakikilala, mga baguhan sila rito. Since marami ko nakikilala, nagtatanong sila sa akin, "Ate, bakit ganun yung amo ko kahit araw ng day off ko, pinagtatrabaho ako bago ako umalis?" Ayan, no, nakakalungkot na, no? O ano nga ba? Bawal nga ba? Bawal nga ba talaga yun? Actually, opo. Bawal po talaga tayong pagtrabahuin sa ating araw ng pamamahinga or sa ating day off. But aminin natin sa hindi, may mga amo kasi na abusado, no? Na sasabihin pa sa'yo, ah, before you leave, sabi niya ganun, paki-prepare naman yung breakfast for the kids. Yan, yan ang banat niyan eh, lagi, for the kids daw, for the kids. Or sometimes sasabihin niya sa'yo, "Can you please do the laundry first before you leave? Or can you please swipe the floor before you leave?" Tapos naman, pag dumating ka, no, galing day off, kasi minsan dyan, di ba, isi-set pa nila, ang curfew mo ha, is eight o'clock lang ng gabi, kailangan nandito ka na. Ayan, may mga ganyan pa yung mga amo na yan kung minsan. So, syempre, si Inday, pagdating mo ng bahay is eight o'clock pa lang, nandoon sila, nagdi-dinner. Minsan, swerte ka kung aalokin ka, dinner ka na, kain ka na, halika, sumabay ka, pinagtirhan ka namin. So, since kumain ka, pa, syempre, nahihiya ka naman, pero kaya naman, papahugasan mo pa kay amo. Syempre, huhugasan mo na kasama na yung <laughs> pinagkainan nila, di ba? Pinaglutuan kung minsan. So, sa mga ganyang bagay talaga, sa totoong buhay or sa totoo, sa rules, uh, bawal yan. Bawal yan. Kasi pag day off mo, dapat hindi ka inuutosan or dapat hindi ka nagtatrabaho. But yun nga, sabi ko nga, may mga uh, amo kasi minsan abusado rin. So, nasa atin din yan, no? Kung pag, magpapaabuso naman tayo. Like in my own experience, ha, uh, way back then, syempre bago, no? So, kung nagkakapaan kayo ni amo, every time na magde-day off ako, gusto ko sana mag-swipe ng floor or uh, maglinis kahit papano kasi maaga pa naman. Pero inaagaw yun ng boss ko. Naagaw siya ng boss ko kasi sasabihin niya sa akin, "It's your day off, so no need to, to clean up." Pero syempre sa akin, parang pakikisama ko siya. No, it's okay. It's a little, little things, ganyan pa. But eventually, no, habang tumatagal, napapansin ko na, no, Though walang verbal na iutos, pero nandoon yung parang naging obligasyon ko na siya, no? Na obligasyon ko na siya na before ako, before ako bumaba ng bahay, is naglilinis ako ng floor tapos isinasalang ko yung labahin. Parang ganun. Ah, uh, ayun, it so happened na one time, hindi ko siya ginawa. So, si boss, parang, parang naghanap siya. Parang, oh, why did you not, you did not clean the floor before you leave? Parang ganun. So, sabi ko, ah, sorry ah, it's my day off kasi. So, actually, I have no obligation to you. Parang ganun, ano. But, make it a point na lagi natin yan sasabihin in a nice way. Kasi, siguro isa rin sa, ano yan eh, sa nagpapatibay ng relasyon ng amo at saka ng helper, no? Maging open kayo. Well, actually, sasabihin siguro ng iba dyan, ay, amo kasi ganito yan, ganyan. Nasa way of talking nyo kasi yan. Siyempre, pag magkasama kasi kayo sa isang bubong, malalaman mo naman kung paano ang atake yung sasabihin mo. Kasi yun nga, katulad ng sa akin, ano, nasanay kasi sila na bago ko umalis, eh, naglilinis ako ng floor. So, one day, one time, umalis ako na hindi ako nag-sweep ng floor. So, nagtaka pa siya na gano'n nga raw. Sabi niya, madumi yung sahig nung umalis ka. Ang sabi ko sa kanya kasi nagmamadali ako at saka it's my day off. Yun lang naman. O, di ba? So, after no, nung magkita kami, hindi na namin siya pinag-usapan ulit. <laughs> Di ba? Kapaan na lang kami na hindi na namin siya pinag-usapan ulit. Pero hindi ako nagpakita ng rudeness, hindi ako nagpakita ng... So, si Amo, napapansin ko medyo silent siya. So, ikaw na lang ang lalambing. Ganun lang yun. Konting bawi lang. Kasi, though that time, it's really my day off na hindi ko naman talaga sila obligation. So, pag araw ng trabaho ko, gawin mo siya ng maayos. At kalimutan niyo yun. Alam mo, isa siguro may titip ko, lalo na sa mga bago, no? Uh, make it a point na maging open kayo sa amo niyo, but in a polite way. Mm-mm. Yung sinasabi nila yung amo kasi treatment sa akin, ganyan. Malamang meron naman talaga. Pero naniniwala naman ako na pagka pinakitaan natin kasi sila ng maganda, uh, lalambutin yung puso nila. Take note ha, yung sinasabi kong pakitaan natin sila ng maganda, it doesn't mean naman na ibababa natin or magiging sunod-sunuran kayo sa kanila. Kasi yan, one point again, in my experience, ayan ha, sinasabi ko sa'yo based on my experience. Ah, uh, yun nga, dito kasi sa bahay namin, mababait ang amo ko, sa totoo lang mababait sila. Wala naman akong masabi sa ugali. But nung mga bago-bago lang, syempre naghuhulihan kayo ng ugali, no? There's a time na talagang oo lang ako ng oo. Even siguro sabihin niya na tumalon ka, <laughs> tatalon ako, no, no. Na ibig sabihin, na, napaka uh, submissive ko sa kanila. I mean, kahit nakikita ko na medyo sablay yung, uh, yung utos, as long as hindi naman ako nasasaktan, at as long as okay naman ako, ginagawa ko siya. So, pinakikita ko sa kanya na ginagawa ko yung gusto niya. Tapos, pag pangit yung resulta, ipinakikita ko rin sa kanya. Pero hindi ako nagrereklamo. So, ak- akala ko okay yun. Akala ko okay yun. Kasi hindi kami tatalo eh, di ba? Uh, pero dumating yung time na Ayun nga, nararamdaman ko na na parang ang tingin nila sa akin is, ah, ganun lang naman yan si auntie, hindi naman yan magrereklamo. So, one time, change ko yung attitude ko. Little by little. Pero, wag natin talagang tatanggalin yung salitang respeto, no? So, ayun. Um, yun nga, regarding day off pa din, na dati kasi, pag sinabi nila sa akin na, can you please go home earlier kasi meron akong gagawin, okay lang ba? Ako naman si, syempre nga, mabuting tao, sabihin ko sa kanila, oo, no, walang problema kasi wala naman ako pupuntahan kundi church lang. So, uuwi ako ng bahay ng maaga para sa inyo. So, ganun. Hanggang sa yun nga, nakikita ko, nagiging routine siya. So, ayun, uh, may point din na sabi ko, oops, sorry, it's my day off. May gagawin kasi ako sa church, so I cannot go home early. Parang nabibigla siya ng mga sumunod na mga panahon na, teka, tumatanggi na ako. <laughs> Kaya minsan sabi niya sa akin, you're, you're different now. Tsaka minsan nag, nangangatwiran na rin tayo, di ba? Halimbawa may mga utos siya, mis sasabihin ko lang sa kanya, parang ano kasi ganun. Um, pero yun nga, try to be polite pa rin, even though sumasalag kayo sa kanila. So, ayun, uh, sabi ko sa kanya, I cannot go home early because it's my day off, no? It's my day. I'm working from you six days a week, six days a week. So, ito lang naman yung akin. Uh, ayun, at first, syempre, nagugulat sila kasi nga nasanay na eh, di ba? Nasanay na sila. Pero pagka pinanindigan nyo kasi yon na day off is day off, maiintindihan din naman nila yun. Doon sa mga nagtatanong, lalo na sa mga bago, oo, talagang bawal yan. Sasabihin pa na, naku, pwede mo yung i-labor, ganyan, i-labor mo. Oo, ganyan. Pero guys, ano, lalo sa mga bago, ha? Kasi alam ko yung mga damdamin, nagdaan ako sa pagiging bago eh. Yung mga damdamin natin, ay, hindi, naaapi ako. Kailangan ganito siya. Hindi pwedeng ganyan, magle-labor ako. Ayan. Hinay-hinay tayo, <laughs> kabayan. Sandali lang, ano. Kasi yung pagtungo sa labor, yan yung, yan yung ibang sasabihin natin sukdulan. Yan. Sukdulan na. Kasi yung, yung ganyan, yung maliit naman na bagay yan eh, mapag-uusapan. Mapag-uusapan siya. Di, pag-usapan niyo muna ni amo. Huwag labor ng labor. <laughs> Ang labor pang ano na lang yan, pang, uh, uh, sabi niya, ulti, ah, uh, wala, uh, uh, pinaka maximum, yan, maximum na pamamaraan. Kasi nga guys, ganito yan. Halimbawa, pa-labor ka. Halimbawa, nag- nagpunta ka sa labor. Tapos, kin- binigyan ka naman ng guidelines ng labor. Sinabi mo naman ganyan sa amo, eh, sige, ganito ang sabi ng labor. Malamang sa malamang, malamang sa alamang. Ang relasyon niya ng amo niya is magkakaroon na ng lamat. Unless, na yun nga, sinasabi ko, ultimatum na. Siguro pagka ganun, Uh, handa ka na. Pag sinabi mo, madam, magpapalabor ako, it means handa ka na kung, kung iti-terminate ka. Kasi knowing na, dito sa Hong Kong talaga namang handa ang, uh, uh, madalas ang termination ng amo at ng katulong. No? Pwede natin sila i-terminate, pwede ka nilang i-terminate. So, yun lang ang sinasabi ko, tama naman yun. Kasi pumunta ka sa labor para alamin mo yung, yung mga karapatan. But, ako, I do believe kasi hanggat maaayos nyo sa, sa loob ng bahay, ayusin nyo muna. Kasi nga, parang pamilya na rin kayo, di ba? So, kahit sabihin mong, uh, hindi, hindi nila ako tinuturing na pamilya. But still, you're living in one house. So, halimbawa, magkatampuhan kayo ng ngayon ng amo mo. Pagbukas mo ng pinto bukas ng umaga, nandiyan pa rin si amo mo. <laughs> So, magkikita at magkikita kayo. Huwag niyong gawin masyadong masikip yung, ano, yung ginagalawan niyo. Though, alam ko na may mga amo naman talaga na malaki ang distansya nila sa kanilang mga helper. Pero nga, sa, sa sinasabi ko sa inyo, no, proven ko na rin naman, kahit naman anong sungit ng amo ka, pag nakikita kasi nila na submissive ka or sumusunod ka, naging mabait ka sa kanila, nababago yan. Ah, pero wag naman tayo dumating sa point na ay talaga namang inapakan ka na, or sinaktan ka na, or inaargabyado ka na, di ba? Kasi nga, sa totoo naman yan, minsan nagulat yung, yung amo ko, no? Sabi niya kasi sa akin, bakit yung mga helper na ganyan? Sabi niya ganun, mas marurunong pa sa amin. Kumbaga, uh, may helper na ganito, tapos ang dami niyang alam, ganyan, ganyan, ganyan. So, sinagot ko siya. Ang sabi ko sa kanya, alam mo kasi, sir, kami mga helper, bago kami umakyat dito ng Hong Kong or bago kami punta dito ng Hong Kong, meron kaming seminars. Meron kami natin na requirements nga yun, no? So, dun sa seminars na yun, sinasabi sa amin kung ano yung mga karapatan namin. Totoo naman yun. Oh, narinig mo yan, ha? Diba? Nag-O W A ka, nagpidos ka. Huwag mo sabihin hindi mo alam yan. Pwede na lang kung natutulog ka. Ay, sorry ka na lang dyan. <laughs> Pero yun nga, no? Sa, sa pagpunta natin dito, equip naman tayo, no? Hinanda naman tayo ng ating gobyerno. Hindi naman tayo, basta, oh, sige, pumunta ka nun. Pero yun nga, kung hindi ka nakinig, eh, malas ka. <laughs> Ayun nga, no? So, sabi ko sa amo ko, syempre, alam din naman namin yung aming mga karapatan. Kanya lang, may mga pagkakataon lang talaga, no, na naawa ko dun sa iba na hindi nila kayang i-express yung kanilang, ano, yung kanilang karapatan nga. Minsan kasi natatakot, minsan, uh, takot sila muna ng trabaho, ganyan. Pero sinasabi ko po sa inyo, dito naman po sa Hong Kong, uh, patas naman sila. Patas naman ng batas. Uh, ang maganda lang nga kasi, dapat meron kang ebidensya sa bawat kilos. So, ayun, um, for today's video, <laughs> <laughs> Usapang day off tayo pero natakal ko na rin naman yung mga iba, no? Ang akin lang, sa mga bago, lalo na sa mga bago, pagka kayo inutusan kayo ng amo nyo na maglinis muna kayo bago ka umalis o pagdating mo is maglinis ka, may karapatan kang magsabi na, oh, sorry madam, sorry sir, it's my day off, bukas ko na siya gagawin. At make it a point na gagawin mo naman yon ha, pagka oras na ng duty mo. Baka kasi naman uh, isipin ng amo mo na tamad ka nga lang, uh, di ba? So, ayun lang for the today's video. Sana, no, nakatulong. <laughs> Lalo na dun sa mga bago. Guys, our day off is day off kasi kailangan natin ipahinga yung ating mga sarili. Well, well, yung iba naman dyan kasi yung ginagamit na rin naman nila yung day off para mag-overtime, ano, kasi extra income. Oh, okay din naman yun, wala namang problema. But take note ha, may bawal at hindi bawal na pag uh, kita ng pera sa day off. Ituturo ko sa inyo ay tatakal natin next video. Kaya abangan nyo yung next upload ko, guys. Tungkol naman tayo dun sa mga bawal pag ating mga day off. So, for now, ciao lang muna si Inday. Bye-bye!